Sino ba naka-experience dito na nagtataka kung bakit iba-iba ang kulay ng bulaklak? At lalo na yung mga nakakatanggap ng bulaklak. Tara, tulungan ko kayong malaman kung anong meaning ng mga ito. At para hindi naman magtaka yung nagbigay kung bakit galit na galit ka o inis na inis ka kasi hindi mo bet yung kulay. Simulan natin sa red rose. Yan ang pinaka-common na binibigay. This symbolizes love, courage, and respect. Yung white naman, wala dito. <laughs> Of course, that's purity, sincerity, youthfulness, and innocence. Kapag pink naman, it symbolizes appreciation and perfect happiness. Kapag light pink, it symbolizes sweetness, sympathy, and admiration. Kapag naman yellow, friend zone yon. Joy, o kapag may wini-welcome kang tao, pwede ang yellow. Kapag naman yellow na may red sa dulo, that means falling in love. That is desire and enthusiasm. Kapag pinaghalo ang red and white, that is unity. Kapag binigyan ka ng lavender, that's love at first sight. Kapag naman blue, that is deep appreciation. Kaya naman ikaw, pag binigyan ka ng iba't ibang kulay, huwag kang magalit. Meaning nan, all of the above ka. Anong favorite mong kulay?